For today's ganap nga ay samahan nyo lang naman ako magbukas ng sandamakmak na parcel habang meron nangangandidato dito sa amin, naksyuta. Napakarami nga nito at nagulat nga ako dahil 3 araw lang naman akong wala sa amin, eh ganito na nga yung dinatnat kong mga parcel. At yung una ko nga bubuksan ay hindi ko rin matandaan kung kailan ko nga to in-order at syempre hindi ko rin alam yung laman. Pero excited nga ako dahil feeling ko, ayan no, Diyos ko, reng mangandidato. Ito talaga ang hirap sa amin ngayong mga nagmi-mini vlog kung paano kami magbo-voice over nan dahil sa mga tugtog nila. At ayun, natandaan ko nga ang in-order ko pala ay para kay Pine. After nga noon ay umorder din pala ako ng isang co-ords dahil mahilig nga ako sa mga terno. Ngayon pa lang, iniisip ko kung itutuloy ko pa ba tong pagbablog ko o hihintayin ko na lang munang may manalong kapitan dito sa barangay namin. Naksyota. Halos lahat nga ng mga pinag-order ko ay parang nga lang kay Penelope. At nung nakaraang vlog ko nga ay marami nga nag-comment at nag-suggest na ito nga daw yung bilhin kong laruan kay Pine para matumigil na nga daw siyang mga gat. At sa totoo lang guys, naipon lang talaga na naipon yung mga parcel namin dito dahil nga ilang araw din kaming wala sa bahay. At syempre, madali ang pagbubukas lang itong gagawin ko habang natutulog pa nga si BEBU. Pero syempre, bilang vlogger, tuwing may mga dumarating nga sa akin mga parcel, lalo na kapag kamahal, eh sinasabi ko nga sa kanya, mga padala lang yan sa akin. Yung isang malaking parcel nga na to ay in-order ko nga yan sa Shein dahil kailangan ko nga ng mga damit sa susunod na araw. Ayoko pa nga sabihin sa inyo pero mag-aartista na kasi ko. Charis! Pero alam nyo ba, habang nagvo-voice over nga ako, eh talaga namang in fairness, nakikinig ako sa mga kanta ng mga nangangampanya. Ay, talaga namang pagandahan at pabonggahan nga sila ng mga jingle. Ito lang sa tabi ko. Naksyuta? Wala na nga akong ibang masasabi pa sa inyong lahat dahil ang bobongga talaga ng mga jingle nyo, pero sana tutuhanin nyo lahat ng mga nasa lyrics niyan. Charis!
Mag-aalilangan, handa niya tayong ipaglaban.
Ganun sana may paglaban. Uy! At ayun nga, alam nyo naman na napakahilig ko talaga sa mga co-ords, kaya tuwing o-order ako, eh laging pares-pares. At hindi nga ako sure kung anong dahilan kung bakit umorder pa ako ng gown. Alam nyo naman, sobrang hilig ko talaga sa damit at talaga naman kapag ka ako ay nakapag-picture at naipost ko na sa Facebook, ayoko na ulit yun gamitin. Hindi ko alam kung ako lang yun o ikaw din. Itong susunod nga na in-order ko ay nakita ko nga to kay Viy Cortez. Sobrang nagustuhan ko nga to nung pinost niya nga sa IG at natuwa nga ako kaya naman hinanap ko talaga ng bongga. After nga nun, yung susunod nga na kahon na bubuksan ko ay promise, totoo na po to, padala lang talaga sa akin. Ito nga palang isang box na to ay galing nga pala sa aking Taiki family kaya thank you so much po. Grabe nga guys, sobrang gaganda talaga ng mga, Diyos ko, yan na naman.
Malasakit at serbisyo.
At ayun nga, mukhang hindi ko na nga kayang tapusin at pahabain pa tong vlog na to. Kaya wala na akong ibang masasabi sa inyo. Vote wisely na lang. Naksyota.
Bago ang lahat, gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan kong laro na Diamond Game. Paalala lang, ito ay libangan lamang ng matatanda at mahigpit na ipinagbabawal sa mga bata. Napakadali lang mag-register at gumawa ng account dito. Ilalagay nyo lang naman ang inyong phone number, mag-create ng password at higit sa lahat, huwag niyong kakalimutan ang aking referral ID. Ganun nga lang kadali at meron ka ng account dito sa Diamond Game at napakarami mong pwedeng pagpili ang laro dito. Pero syempre, bago ka maglaro, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Kadepende nga sa inyo kung magkano yung gusto nyo i-cash in, pwedeng 100 hanggang 50,000. After nyo nga mag-cash in, ay pwede na kayo mamili ng laro na gusto nyo laruin. Meron nga bagong laro dito na sinubukan ko nga laruin. Ito nga yung Super Ace. Ay grabe, nung una nga hindi ko pa talaga masyadong magets, pero pipindot-pindot ka lang pala dito, eh pwede ka na nga manalo ng sobrang laki. Pero hindi lang yan, meron pa nga akong isang larong natuklasan. Ito naman yung Fortune Gems na unang beses ko palang nilaro, eh talaga naman napakalaki ng na-cash out ko. Nagulat nga ako, grabe, kasi pwede ka palang manalo ng ganito kabilis sa laro na to. Kaya naman nung malaki-laki na yung napanalunan ko, eh naisipan ko na rin i-cash out. Madali lang din naman mag-cash out dito, pindutin nyo lang yung withdraw na makikita nyo sa baba. Kaya kung gusto nyo rin subukan, ilalagay ko na lang yung link sa comment section.
Yun lang naman. Salamat!